Hello guys! Good morning! Sa nakikita niyo, dito kami ngayon sa ano, sa malawak na lupain. <laughs> Hindi amin to ah. <laughs> Dito ako ngayon, tingnan niyo yung mga tinatayuan ko, daming mga gabi. Daming gabi guys. Oh, ang ganda. Sumama ako kay ate kasi magtatanim daw siya ng alagbati. Kaya andito ako ngayon. Ako lang yung taga-video niya ha. Yan. Punta natin si ate guys. Nandun siya oh. Doon. Gagawa daw siya ng garden. Sana naman, maano tong garden ni ate ba? Magbunga ng madami para makakain kami ng gulay. Yan, punta kami doon. Ako lang pala punta ako doon. Samahan niyo ako guys ha. Nagpayong-payong tayo guys para naman hindi tayo maano sa araw. Kasi mainit ang panahon. Kaya kailangan protektado ang ating mga mukha. <laughs> Sige, punta tayo doon guys. Pakita ko sa inyo ang daan guys. Papunta doon kay ate. Maraming puno ng niyog dito guys, oh. Ewan kung may buko ba dyan. Baka mga ilang days aakyat na ako ng puno ng niyog para magkuha ng buko. <laughs> May ano pala dito, oh, mga pusti-pusti. Ano sa tayo nga pusti, te?
Kanang
Ay, mohon?
Uran.
Ay.
Unang butangan sa alambre.
Si ate guys, oh. Siya ang manananim. Diyan.
Hi guys. Ito, itatanim ko na kasi nag-ano na oh, may ano na, may mga ugat na ang ano, alugbati.
Ay, oo, gati ay. Yan, ganito magtanim ng alagbati guys.
Tatanim ko na para makaano na kami, makagulay.
Para naman makaulam kami ng gulay na hindi nabibili sa tindahan. Yan.
Ano, binubungkal ko na ang lupa guys para maging ano, maganda ang tanim.
Nanayukok.
<laughs> Video na. Oh. Nag-ano na oh, nagdahon na gani ng dahon ng ano, alugbati.
Ako lang ang ubos nito guys. Kasi favorite ko to alagbati. Masarap to adobo. Masustansya na, masarap pa. Saan ka pa?
Marami pa kami itatanim dito guys, mga gulay.
Madaming gabi-gabi. Madaming gabi-gabi. Oh.
Iba-ibang klase guys.
Gihingal-hingal na si ate guys. Nasisira na ang kanyang skin problem.
<laughs>
Tingnan niyo, nasira na ang kanyang beauty na ano, beauty vault. Sakripisyo niya ang kanyang beauty vault para lang magtanim ng alagbati.
Maaga pa naman dito guys, mga ano ngayon, 8 o'clock in the morning. May piko pa dala si ate guys. Hindi ko alam anong gawin niya sa piko. Yan o, piko.
Saan ba yun?
Nasa imong tiil.
Dito lang pala. Asa sa to ako balanghoy ta.
I-tour ko kayo sa garden ni ate, sa balanghoy niya. Proud na proud siya, may balanghoy na siya. Yan, lakad-lakad, lakad-lakad.
Yun ang
Yan, lagyo kayo, te.
Tan kani man tanan akong tanuman, kaning luag.
Yan, anong dili sikit.
Kamuti agay magunha pa ko kamuti sa ulinan.
Ay, magunga pa daw mig kamuti, guys, itanom.
Hala, dagko na kay akong balanghoy din tanawa din. Dagko na ang dahon.
Bila man, ano, sikit-sikit man pag na.
<laughs> Tara oh. I-review ang bulanghoy.
Ah, mayroon na siyang balanghoy. Yun na, napilay na kahoy. Tigsa naman ni isungnod.
Oo niya. Ako pa ganyan pang una.
Aray, aray, aray. Yan, may balanghoy na si ate. Maliit pa lang. Pila na ni ka months, te?
Yeah. Wala pa man.
Wala pang months, guys. Ito na siya. Pila ka months kani makaon ng balanghoy, te?
7 or 9.
7 months or 9 months. Pwede na daw kainin ang balanghoy, guys.
Makakain na.
May bunga na siya. Anong tawag dan? Unod? Unod og bukog. Yan siya. Si ate kasi ano siya eh, mananabas.
Tara ulag giukay sa manok gidi ay di nay manok gidi ay.
Andiyan na.
Giukay oh, na gi kuan ni ang akong mga kuan na ba oh. Nangalarot na ang bulanghoy dani. Gikuan sa manok to raw na.
Ibalik lang.
Ay.
Nagkuan naman siya, oh, lurok. Turok na siya.
Umuwi pa ni.
Guys, larot sa manok. Inano ng manok yung tanim ni ate na balanghoy isa. Kapag nahuli namin ang manok, adobuhin namin, guys.
<laughs> Ano ako ba ni panglukat ang gabi-gabi kay magturok ba ako.
Gabi-gabihon gid siya dire. Okay, gabi-gabi. Asa sabi ang pakot eh?
Ito ito bus. Ila juris binantayan. Ini ang kuan dani kay gabi-gabi daghan kayo. Ako man ang gipanglukat ani.
Siya na sugnod maglungag kag balanghoy pod.
Ano na itong bagyo?
Nalagi gripo.
Oh, kay mama. Yan ni my darling.
Yan guys, hinihintay ko si ate kasi may kinuha siya doon. May ano daw, mga niyog nandun oh. Hinintay ko siya dito. Nandito lang ako guys. Samahan niyo ako dito kasi nag-iisa lang ako.
Doon punta si ate sa malayo. Hindi na ako sumama kasi madamo. Madamo doon. Kaya dito lang ako guys ha. Pagtapos namin dito, uwi na kami agad. Ito yung place guys. Oh. Nakaupo lang ako dito sa may kahoy. Ito yung lugar kung saan makikita ang kapaligiran. <laughs> Doon sa banda, doon sa kabila guys, doon oh, parang ano na siya. Parang may kawayanan. Tapos sapa na yata yan. Parang maliit na sapa. Ang daming puno dito guys. Oh. Madaming puno. So, yan na lang muna ha. I-update ko kayo maya pag uwi na kami. Tapos namin magtanim. Okay? Bye muna guys. Si ate guys, oh, nakakuha na siya ng mga niyog. Tapos sabi niya, ibibinta daw niya yan. <laughs> Ang dami guys. Lapitan natin si ate. Focus! I-zoom natin si ate guys na madaming nakuha. <laughs> Yan guys, oh. Magkano ang isa te? Pagbinta yan?
Ano kasi ito, kinilo. Tag ano ang kilo, tag 9.
Ah, 9 pala ang kilo.
9 pesos.
Doble na ang kita ni ate. May garden na, meron pang niyog.
<laughs> Ito ang mapagkakitaan ito.
May mga na, batong ala, butong. Ay, saan ay?
Patong sana.
Na siya sulod.
Ito nga na gamot.
Na master, kaya na ang trabaho tida.
<laughs> Dala ni daw isa bugno.
Ang galing na ni ate guys.
Ano kani dako kayo. Di ano. Napalagi. Ito na ako naigo man yun.
Ganyan gawin guys para madala no madami. Yan ang pingkit. Tawag ng pingkit. Yan guys. Teng. Yan. Yan. Ang galing. Ang galing.
Pagpunta natin dito na ano na. May ano na tayo, naka-income. Ito oh. Ano, mabigat ito, ang malaking timbang pag binenta.
<laughs> Dagol. Tapos na kami sa garden. Tapos na si ate. Hindi pala kami kasi si ate lang na garden. Tagatingin lang ako. Tapos na kami kaya pauwi na kami. Yan guys. Yan sila ate ready na.
Itong folding bed.
Kay.
Magdiretso na ko ito nagaras. Ay, ya.
La, magamping di ka ato.
Nasa di
Kasi tapos na kami. Maraming salamat sa mga nanood dyan. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Bye-bye! See you in my next vlog.